Kahit tapos na ang El Niño, tuloy pa rin ang pag-agapay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga magsasaka at mangingisda na matinding naapektuhan nito. Sa pagbisita ngayong araw ng Pangulo sa Surigao del Sur, tiniyak din ng Pangulo na handa ang pamahalaan kahit pa sa epekto ng La Niña. Ang sentro ng balita mula kay Jason Amisola ng P T V Davao Live.
Audrey, muling umarangkada na ang pamimigay ng ayuda ng Office of the President sa mga lugar dito sa Mindanao na apektado ng El Niño phenomenon. Sa katunayan nga ay dito sa Surigao del Sur ay inaasahang aabot sa ten thousand na mga mag- mangingisda at uh, magsasaka ang makakabenepisyo nito. Dalawampung taon nang magsasaka si Carlos sa Salvacion, San Agustin, Surigao del Sur. Ito ang bumubuhay sa kanila sa pang-araw-araw at ang dahilan kung bakit nakakapag-aral ang kanyang mga anak. Pero ngayong taon, naging mahirap sa kanila ang buhay dahil sa epekto ng El Niño. Kaya malaki ang pasasalamat niya matapos siyang makatanggap ng ayuda mula sa opisina ng Pangulo.
Magpasalamat kang Bongbong Marcos sa iyang uh, pahalipay sa mga mag-uuma. Dako ni nga tabang sa akong pamilya kaning iyang programa nga uh, ihatag niya nga grasya sa amoa.
Isa lamang si Carlos sa nabigyan ng cash assistance para sa mga magsasaka at mangingisda kasama ang kanilang mga pamilya ng probinsya ng Surigao del Sur at Agusan del Sur na grabeng naapektuhan ng El Niño phenomenon. Personal na dinaluhan at pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nasabing aktibidad na isinagawa sa Surigao del Sur Sports Complex sa Tandag City, Surigao del Sur.
Batid ko ang matinding dinadanas ninyong hirap nitong nagdaang El Niño. Halos labing dalawang libong magsasaka dito sa Region thirteen ay naapektuhan. Hindi hindi namin nakakalimutan ang ating mga kababayan dito sa Surigao del Sur. Kaya po nandito kami para personal na ipahatid ang tulong mula sa pamahalaan.
Nagpaalala rin ang Pangulo na maging handa sa panahon ng tag-ulan na magsisimula sa buwan ng Oktubre, sabay sa pagsiguro na handa ang pamahalaan na tumulong sa Surigaonons. Sa nasabing aktibidad ay iginawad rin ang nagkakahalagang fifty million pesos na cash assistance para sa affected farmers and fisherfolks sa dalawang probinsya.
Huwag natin sayangin ang ating mga nasimulan at sa inyong mga magigiting na magsasaka at mangingisda, hindi ito ang huling pagkakataon na makakarinig kayo ng magagandang balita mula sa atin. Patuloy lamang ang pamahalaan sa pag-aagapay sa inyo.
Sa sama-sama natin pagkilos at pagtutulungan, tiyak na makakamit din natin ang isang bagong Pilipinas. Isang bagong Pilipinas kung saan ay bawat Pilipino ay busog, hindi lamang sa pagkain, kung hindi sa pangarap, pag-asa at mga oportunidad.
Ayon naman kay Province of Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel, aabot sa sampung libo na mga magsasaka, mangingisda at piling mga pamilya ang benepisyaryo sa nasabing aktibidad, bagay na kanyang pinagpapasalamat.
This is the first time ng isang presidente pupunta rito sa probinsya namin at inuna pa kami, ika twenty-one po kami.
Bukod sa financial assistance, lahat ng dumalo sa aktibidad ay nakatanggap ng tiglilimang kilo ng bigas. Nandito rin ang iba't ibang government offices katulad ng D S W D para sa A X at A K A program, Department of Labor and Employment para sa Tupad, Department of Agriculture, Department of Trade and Industry at TESDA. Magpapatuloy ang mga programa para sa patuloy na pagpapaunlad ng probinsya ng Surigao del Sur. Audrey, matapos dito sa Surigao del Sur, partikular sa Tandag City, ay agad bumiyahe si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Butuan City para sa patuloy na pamamahagi ng ayuda sa mga affected farmers and fisherfolks dahil sa El Nino phenomenon. Yan na muna ang latest mula rito sa Tandag City, Surigao del Sur. Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Audrey?
Daghang salamat, Jason Amisola.